Sobrang, sobrang touch ako dahil napagbigyan ako ng kaibigan kong ito. Tatawagin ko na, walang iba kundi one of the most talented, multi-awarded, most beautiful actor in this showbiz industry. Walang iba kundi ang nag-iisang Alessandra de Rossi! <laughs> Ever since bago kita makilala, may image ka, bakit ka may image na parang mataray, parang gano'n? Saan nanggaling yun?
Meron talaga. No, because pwede talaga ako magmukhang mataray, tsaka kaya ko rin magtaray. Either or.
Or parang kapag talagang meron kang hindi gusto, talagang it shows agad sa mukha mo. Ganun ba yun?
Oo, hindi. Tsaka parang hindi kasi pagsasabi ng totoo equals to mataray. Sa iba naman, mataray equals to masamang ugali, which hindi rin totoo.
Oo.
Diba?
Oo.
So,
Mas gusto ko na yung tinatarayan ka basta right in my face, hindi sa likod ko.
yes.
Ilan lang kayo ng ate mo na parang sumikat na showbiz siblings na babae? Parang naisip ko lang si Alex saka si Toni Gonzaga, tapos ikaw saka ate mo.
Si Alex.
Wala na ako ibang maisip. Pero kayong dalawa, sabay niyo bang pinlano na papasok sa showbiz or hindi?
Hindi, si Assunta muna.
Ako na.
Ang ano ko nun is, mag-aaral ako. Siya na lang po mag-aaral ako.
Ah.
Ano nakikita ko nang hindi na masaya yung school. May algebra na eh.
<laughs> May math na.
Ayoko na po.
<laughs>
Mag-artista naman ako. Oh, di ba ayaw mo mag-artista? Hindi. Promise, ito na yun.
Sa mami mo yan sinabi mo? Ah, so mga anong edad mo sinabi na, mag-artista na lang pala ako, mami?
Papasok na ng second year high school. Talagang ito na yung, ay, ayoko na pati mag-aral. Yung nanay ko, ano?
Ah, talaga.
Hindi pwede. Kailangan mo magtapos.
<laughs> Talaga?
No. Gusto mo yun?
<laughs> Ah!
No. Gagalingan ko dito.
<laughs>
Oo, pero iyak na iyak yung nanay ko.
Pero nung nakita niya nang meron ka ng perang dinadala.
Mukhang tama yung anak ko, sabi.
<laughs> Okay. Oh.
Nung habang binibilang niya yung pera, mukhang tama yung anak ko, sabay bulsa.
Oo. Pero nung pinlano mong pumasok ng showbiz, instant ba na gusto mo agad?
Gusto ko na kagad mag-quit.
Seconds?
Gusto mo?
Ay, talaga?
Hindi kasi parang yun yung sinasabi ko kanina na ang goal ko lang nung pumasok ko sa showbiz is makita yung sarili ko sa TV, sabihin, ako yan.
Oo. Oo. Oo.
Tas yun na yun. Hindi na ako umabot sa may kapitbahay pa na, hoy, ikaw yun nandun, ikaw yun nandun, ikaw yun nandun.
Oo. Oo.
Hindi na siya, mabata pa kasi ako nun, eh, hindi naman, oo.
Pero mga katala, 20 years after, biruin mo, nakadalawang dekada na sa industriya itong si Alex De Rossi at naging ang daming mga awards na natanggap. So, obviously, nagustuhan niya. <laughs>
Somehow, may mga aspects ng showbiz na masaya naman talaga dito, pero meron talagang, bakit anong ginagawa natin dito?
<laughs> Oo. Oo nga. I know, right? I know, right?
Oo.
Sa mga chikahan namin ni Alex, may mga time, may mga napagkukwentuhan namin na ano, gusto na niya mag-give up. Mag-give up. Okay, going back to your sister, sino mas mataray sa inyo ni ate mo?
Kung mataray ba si Assunta at all? Tas, Hindi, marunong lang siya magsabi ng totoo.
Hindi.
Marunong lang siya magsabi ng totoo.
Same. Same.
So parang minsan masyashock yung, sinabi niya yung totoo.
Same. Oo. Oo.
Tapos tawang-tawa ka na lang kasi no one could say it kundi siya. Yung parang ang tapang din ito si Assunta.
Okay. O, parehas matapang. Sino na lang mas mayaman sa inyo ng ate mo?
Siya.
Dahil?
Well, kung by ourselves, ako.
<laughs> Sa inyo ng ate mo, meron bang instance na nung bata kayo, umabot kayo ng sabunutan sa pag-away?
Oo naman. Oo naman, ganito kalaking cologne.
Oo. Yun yung pinag-away.
Binato niya sa, umiiwas ako eh. Hindi ka dito. Ganon.
Pisikalan?
Yeah. As ano,
Pero paano yun? At the end of the day, nagkakasundo ba agad kayo?
wala kaming choice. Isa lang kwarto namin.
Okay.
So, paano? Di ba?
<laughs>
Alam naman pagpasok, ano? Di ba?
Oo.
So, bati na yun. Sorry nga pala kanina. Wow, <laughs> may plastic.
Usually, anong subject ng pag-aaway nyo?
Parang may sinabi si mama, tapos ikaw ang tinuro, tapos siya naman pala.
Oo. Oo.
Yung mga ganon.
<laughs>
Tapos sinungaling ka.
Pero pag kasalanan niya, nagsasorry siya sa'yo.
Hindi. Hindi, kasi dumugo na ilong niya eh, dahil sinapak ko siya eh.
Sundo after, no?
Bata,
Gumanti naman pala.
sabi niya sa ba't ako magsasorry? Ako nga yung dumugo yung ilong.
Ganun lang talaga silang magmahalang magkapatid. Ngayon, punta naman tayo doon sa ano. Paano ka na in love sa mga ibon?
May nagbigay lang kasi nung pandemic, anang anak daw, walang mapaglagyan.
Ah.
Sabi ko, ayoko ng ibon, anong gagawin ko dyan? Tapos, sige na, kawawa naman, ganito. Ay, hindi, wala. Tapos yun pala, nalaman ko na pwedeng hindi ikulong.
Oo.
Parang medyo lumalambot na ako kasi 1 week nang pinipilit eh.
Ah, mas gusto.
Tapos biglang, nung nakita ko na naku, baka sa iba ibigay, ikulong lang. Eto na, pumasok na ang pagka-hero ko. And then a hero comes along.
<laughs>
<laughs> Si isa si Kitten, and then si Papi.
Oo.
Galing yun kay Papa P.
Ah, Papi yung pinangalan mo, Dad?
Yung kay galing kay Papa, dahil kay Papa P. Papa P, regula mo ako ng kakatu. Bakit? Sabi niya gano'n. Mahal kasi yun eh. O ano ngayon, ba't ako? Mahal nga kasi yun. Gusto ko ng tagapagtanggol ni Kitten kapag ka may mga uwak sa labas ng bahay namin. The following day, meron na akong kakatu.
Ay, saya.
Eh, nagjo-joke lang ako kasi nga mahal yun.
Oo, oo.
Aba, hindi ako ready. Walang kulungan. Yung parang saan ko ilalagay ito, tapos paano ko, hindi ko na ready si Kitten na may parating.
Oo. Ay, minsan ba na pupuan ka na sa ulo, ganyan?
Minsan, oo. Pero yun nga, you feel like a, alam mo yung Cinderella? Yung kumakanta kang gano'n, tapos may ibon na dadapo sa'yo, tapos, oh, di ba Cinderella naman ako?
Oo. Ay,
In a different way nga lang.
yun yung ano.
Hindi nga lang ako prinsesa, sira-sira nga lang yung bahay ko.
So, in a way, pantanggal din sila ng stress.
Sobra, pero naubos na nila yung kitchen namin.
Oo.
Mula floor hanggang sofa, hanggang ilaw may mga ngat-ngat nila.
Oh no, parang pusa din.
Oo, pero hanggang ceiling to ah.
Si Alex saka si Assunta, ano to, eh, Italian ang roots nito eh. So kung tatanungin ka, anong mas gusto mo? Sweet style, Filipino style spaghetti o Italian style spaghetti?
Siyempre, mas hahanapin ko yung Italian spaghetti.
Okay.
Pero pagka may sweet Filipino happy birthday spaghetti, I'm there.
Gusto mo rin yon?
Yung kapatid ko nga nakatira sa Italy, pag pumunta yun dito sa Pilipinas, ang una niya hahanapin, yung matamis.
So, yung matamis. So sa pasta, anong favorite pasta ni Alex?
Carbonara pa rin.
Carbonara, fave pizza.
Pizza.
Pepperoni ka ba? Hawaiian ka ba?
Pepperoni. Pepperoni ako.
Pepperoni. Kapag nagkaroon ng jowa, Pinoy o Italian?
Kahit ano.
Ah, wala.
Doesn't matter.
It doesn't matter. Walang...
Kahit nga babae, papatulan ko.
Ah, okay.
Charot.
<laughs> Unahin natin si JM De Guzman muna. Jojowain o totropahin?
Totropahin.
Totropahin. Bakit?
Bata pa yun eh.
Bata pa.
Parang anak ko na yun.
Ah, ganun. Pero ano yung gusto mong quality sa kanya bilang kaibigan?
Ama, masarap makinig. Masarap kakwentuhan yun.
Ah, talaga.
Oo, tsaka ano, wala siyang sinisikreto sa akin na, or maybe meron.
Okay.
Charot.
<laughs> Okay, next. Ito, isa sa mga most favorite movie ko of all time, Through Night and Day. Si Paolo, jojowain o totropahin?
Totropahin lang.
Totropahin.
No.
Bilang as a friend, ano yung gusto mong qualities niya?
Okay na yun. Yun na yun.
Okay. <laughs> Doon sa Through Night and Day, maisingit ko lang ah. Ito yung nag-decide ka magpakalbo talaga, no? So, nag-difficult ba yun sa'yo?
No. Sobrang saya. Pangarap ko yung 19 pa lang ako eh. Mahilig kasi ako yung naka-t-shirt lang. Well, nagde-dress din naman ako. Tinan mo naman today, naka-skirt ako, gano'n.
Uy, pero ang
Pero mas madalas ako mag-pants kesa mag, ano, dress.
Oo. Oo.
Nung kalbo ko, dress lahat. Kasi mukha akong lalaki.
Wow, pero ang ganda nun. Pero,
Pag naka-t-shirt na malaki, tas naka-jeans pa, parang mukha, parang kailangan ko yata mag-bra. Tapos biglang, parang ko, mamaya naka-dress na ako.
doon sa time na nagpakalbo ka, ilang percent yung okay na okay yan sa look mo or ilang percent naman hindi?
Parang lahat masaya.
Okay, next. Eto, JC Santos, jojowain, totropahin.
Totropahin.
So far mga katala, puro tropa ah.
Wala akong jojowain dyan, promise. Kahit ubusin mo yung buong listahan ng Philippine showbiz.
Si JC, ano naman, bakit totropahin?
Kung nakasama ko na yun sakaling di makarating.
Oo.
Tropa talaga. Oo, tropa.
Tropa.
Tsaka bata pa yun.
Parang lahat sila puro bata sinasabi mo.
Exactly. Sabi ko si tropahin ko lahat yan.
Hindi ka ba, never ka ba nagkaroon ng ano, mas bata sa'yo na jowa?
Wala. Oh.
Ah, wala. O, sige, baka yun ang dahilan mga katala.
Mahilig ako sa DOM.
Okay, next.
DOM pala.
Next, Papa P.
Totropahin.
Totropahin din. Ano naman yung ano, gusto mo kay Papa P bilang tropa?
Masarap kasama yun. Parang pagkasama yun, naglalaro ka lang din talaga.
Enjoy lang.
Enjoy lang talaga.
Masarap na company.
Magaan. Tapos marami pa siyang pera. So, naaambunan ka ng mga merienda niya.
Libre. <laughs>
Alex, ito, kumain ka. Alex, Katu, may ibon na ako. I'm like, iba talaga yung mayaman, no?
Oo, okay.
Oo.
Last, Empoy Marquez. Totropa.
Sisipahin ko yan.
<laughs> Grabe ka naman siya.
Sipahin ko yan.
Uy, si Empoy nasa Black Rider ngayon ah. Dalawang beses na kayong ano, nagkasama, 'di ba? Kita-kita, saka no, walang kaparis ba? Walang kaparis? O saan, ano naman, jowa, tropa. Gusto mo ba yung may sense of humor na lalaki?
Kahit nga wala na lang eh. Hindi, I love Empoy. Ano talaga, tropa yan, kapatid ko yan. Ganon. Kapatid ko yan.
Ano naman specifically ang ano nagustuhan mo sa kanya?
Ano siya eh, centered kay God, centered sa family, centered sa kabutihan. Lahat ng gagawin niya talagang aaralin niya kung kanino makakasama.
Okay.
Ganon. Siyempre, di siya perfect. Wala namang ganon.
Oo. Oo.
Pero nakikita mo sa heart niya, yun yung gusto niya. The good for everyone.
Speaking of mga naging leading men, meron ka pa bang gustong or wini-wish na dream leading man in the future?
Siyempre, feeling ko dream naman na lahat si John Lloyd, di ba?
John Lloyd Cruz.
Oo, kaya lang, I think, ano din siya eh.
Never, never pang nagkaroon ng parang
Once lang, parang maalala mo kaya, pero sobrang tagal na nun. Bata pa ako nun at talagang kakalipat ko lang sa ABS-CBN noon, ganon. Chinek ko siguro kung kaya namin mag head-to-head at kinaya namin. Charot.
ang ganda nun kasi yun talaga yung leveling ng acting ni Alessandra De Rossi, ganun level. Yung latest project namin kung saan kami magkasama ni Alex, mga katala, is yung Firefly. Alex, ito yung tanong ko sa'yo bilang panghuli. Kung ilalarawan natin ang mga sarili natin bilang mga alitap-tap, may mga times ba na na parang aandap-andap na mamatay?
Oo. Oo.
Ano yung ginagawa mo pag dumarating ka sa parang ganun, lowest point of your life?
Dadasal.
Dadasal.
Oo, wala naman ibang ano, pwedeng tumulong sa'yo. Tsaka parang, yun lang, kailangan mo lang alalahanin yung reason kung bakit gusto mo pa rin na nandito ka. Diba? Or bakit mo ginagawa ito. Babalik ka sa pinaka-basic. Ano nga yun?
Oo.
Bakit nga ulit nandito? Ba't mo ginusto to before? Kung ano man yan. Whether it's a person, it's a job, or a project, diba?
Okay. Okay. Doon sa sa moment na, 'di ba kasi since na single tayo parehas, ikaw single ka, hindi ba nakaka-apekto 'yon? Yung parang ang relationship status ng isang tao walang jowa.
Paano makaka-apekto yun? Eh, with or without a jowa, you are yourself.
Like halimbawa,
You are who you are. You are happy. You are whole. The jowa is just a cherry, cherry on top, di ba? At ikaw rin a cherry on top sa buhay niya. Pero dapat with or without anyone, happy ka?
pero looking forward ka that one day, yung the one will come to you.
No, I don't care. Ikaw, looking forward ka.
<laughs> Okay. Any message na lang sa...
Kasasabi ko lang na masarap mag-isa, tapos sasabihin mo looking forward, sinira mo naman yung speech ko.
Hindi. So, ibig sabihin, parang ikaw talaga parang ready ka na anytime kung dumating man o wala.
Ready ako.
Oh, tamo. Ayan, ganyan ka-independent si Alex. So, Alex, thank you very much. At alam ko, napaka ano na to, special favor itong ginawa mo sa akin ito at hindi ko ito malilimutan.
Favor, hindi siya nakiusap.
<laughs> Mga katala, hanggang sa muli, basta laging tatandaan, ang bawat isa sa atin ay may natatagong kinang.
Mga kausap!
This is your Kuys Kuys Ivan shining out. Thanks, Alex.
Shining out!
<laughs>
Gusto ko yun!